Ang aking kwento ang sinasabi nilang pinakanakakakilabot, nakakagimbal at karumaldumal na nangyari sa lahat. Ako si Junko Furuta, seventeen years old at isang Japanese high school student na dinukot, pinagsamantalahan, pinahirapan ng matindi at kalaunan ay pinatay. Ako ay isang masayahin, palakaibigan, mabait, at isang tipikal na dalaga na maraming pangarap sa buhay. Naninirahan ako sa isang lugar sa Japan na kung saan ay kasama ko ang aking mga magulang at dalawa kong kapatid na lalaki. Pagkatapos sa school, ako ay nagtatrabaho sa isang plastic molding company upang pag-ipunan ang aking planong graduation trip. Sa aming eskwelahan ay marami akong kaibigan at kilala ko sa aking angking talino at ganda. Marami ang nagtangkang manligaw sa akin, at dahil wala pa sa aking isipan ang pumasok sa isang relasyon, hindi ako tumanggap ng ligaw. Isa sa mga nagsabi sa akin ay si Hiroshi Miyano, miyembro ng isang kilalang grupo ng sindikato. Dahil sa aking desisyong hindi tumanggap ng ligaw ay nagalit ito at gumawa ng plano para gumanti sa akin. Habang pauwi na ako galing trabaho, gamit ang aking bike, isang lalaki ang dumanggil sa akin na naging sanhi ng aking pagkahulog. Ang lalaking ito ay inutusan ni Miyano. Nagkunwari na walang alam, ay agad siyang lumapit sa akin at tinulungan ako. Ngunit nang makatayo na ako, ay agad niya akong hinatak at pinuluputan ng kanyang mga kamay. Sa tulong ng kanyang inutusan na lalaki, ay nabihag nila ako. Dinala nila ako sa bahay ni Miyano. Pinilit ni Miyano na patawagin ako sa aking mga magulang upang sabihin na okay lang ako at nasa bahay lang ako ng isang kaibigan. At dito na nagsimula ang aking nakakakilabot na karanasan. My part two. Like and share my video at huwag din kalimutan na i-follow ako para ikaw ang mauna sa part two.